Magandang araw! Alam mo ba kung ano ang tulang panudyo? Ang tulang panudyo ay isang uri ng karunungang bayan na isinulat ng patula. Karaniwan itong ginagamit sa panunukso o pambubuska, lalo na ng mga bata. Madalas itong bigkasin sa mga laro o biruan at kinatutuwaan ng mga bata at matatanda. Nag-ugat ito sa matandang tradisyon ng ating mga ninuno at naipasa sa bawat henerasyon. Sa mga tulang ito, makikita natin ang masayang kabataan ng ating mga ninuno. Walang tiyak kung kailan ito unang lumitaw, dahil ito ay naipasa lamang sa pamamagitan ng pagsasalita o pasalindila. Bagamat may mga bagong bersyon ng tulang panudyo ngayon, ang anyo nito ay nagmula pa rin sa sinaunang tradisyon. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng tulang panudyo. Bata batuta, isang perang muta. Babae ka ngang napakaganda, ngunit nang ika'y tumayo, para pa ring nakaupo. Tutubi-tutubi, huwag kang pahuhuli sa batang mapanghi. Si Maria kong Dende nagtinda sa gabi, nang hindi mabili, umupo sa tabi. Bata-bata, pantay lupa, asawa ng palaka. Ako'y tutula, mahabang mahaba, ako'y uupo, tapos na po. Tatay mong bulutong, pwede nang igatong. Nanay mong maganda, pwede mong ibenta. May dumi sa ulo, ikakasal sa Linggo. Inalis, inalis, ikakasal sa Lunes. Putak-putak, batang duwags, matapang kat, nasa pugad. Kahit gaano katapang si tatay, takot pa rin yan kay nanay. Si Gina raw ay matalino. Parang sa computer ang dunong. Ngunit nang pagsusulit na, system error naman pala. Bata, bata, paano ka ginawa? Kapatid mo'y gwapo, ikaw mukhang kaldero. Ang batang mataba, mabilog ang mukha, kapag siya'y nadapa, tiyan muna sunod mukha. Mayroon ka bang alam na tulang panudyo na nais mong ibahagi? I-share mo naman sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.